Kami pong mga ministro at mga manggagawa, kasama po ang aming sambahayan, mga may tungkulin at mga kapatid mula po sa distrito ng Cotabato North.
Kami pong mga Kadiwa District Officers.
Kami pong mga Binhi District Officers.
Kami po mga Buklod District Officers.
Mula po sa District Multimedia Team.
Ay bumabati po sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Kami po ay nangangako na patuloy na makikipagkaisa sa lahat ng mga gawain at lahat ng mga aktibidad na inyo pong inilulunsad.